Tsaka yan naman yung dahon ng dahon at nakatalbos ng kalabasa. So atin yan mamaya ililinisin tapos hahalo natin sa ating. Okay. Start na tayo magprito. Pasensya na. Sa lababo kami nagluto eh. Kasi hindi nga, hindi nga namin na, ano, hindi nga namin na pakatahan yung gas namin. Kasi ang mahal ng gas, nasa one thousand plus. So, bihira lang naman kami nagluluto. Kaya, we decided nga bumili ng butane muna. Pero pag nag-okay-okay na, bili ulit ng gas kasi mahirap magluto dito. Halo-halo. So, ayan. Isang buong isda. Sa susunod mamalengke tayo, sama ko. Ayan. Kasama ko si Boss Jun para magluto. Ayan, tatakpan na kasi
Delikado.
delikado. Puputok-putok eh. Medyo nasunog.
Sunog.
Masyado. Masyadong brown.
Sunog ka dyan.
Next natin is gulay. Hirap magprito ng bangus. Boss Jun. Si Boss Jun ang mahilig magprito. Magaling magprito, I mean. Okay.
Hmm.
O, ayan na. Naggisa na si Boss Jun. Ayan na. I
Ano? Love, love.
Okay, yan. Pinapa-golden brown na ni Boss Jun yung ating giniling. one hundred thirty-one yung giniling natin yan kahapon. So, maghapon na namin pagkain yan. So, mamaya, titignan natin kung magkano nagagastos na natin sa isang araw. Dalawa lang kami. Dalawa lang kami sa bahay. Kaya, dalawa lang kami kung magkano nagagastos natin sa isang araw para sa pagkain. Kakasya pa ba yung kinikita natin sa isang araw? Yan yung gulay natin, yung sari-saring gulay natin na nabili natin kahapon. So, pag gusto mo magtipid, minsan ito na lang binibili namin. Pero make sure naman namin na maayos pa yung gulay na sari-sari yung binibili namin. Kasi ito, hindi na isa-isa. So, yan is worth thirty pesos. So, good for two na yan. Hanggang mamayang hapon na namin yan.
<clears throat>
Tapos, titimplahan na naman yan mamaya ng konting bagoong. Sabihin, pag magtimpla ka ng bagoong, sabihin mo sa akin, ha? Para titignan natin.
Hindi. Hindi wala na. Ano lang.
So, ngayon, luto-luto muna tayo. Ulit, sa butane tayo nagluluto po para tipid. Kasi ang mahal ng gas. Pero titignan ko rin kung saan ang mas makakatipid sa gas ba or sa butane. Pag Masyadong mahal din sa butane. Tsaka kargahan namin yung gas na, yung ano namin, tangke namin. Kasi yun, isang tangke good for three months na namin kaluto ng ulam.
Na.
So, tignan natin. Ito yung buhay ng mag-asawa, pobreng mag-asawa.
Pa muna. <clears throat>
Pinagkakasya-kasya yung kinikita sa isang araw. Ano ba mas maganda? Minsan nga, kung luto na lang or bili na lang ng luto or itong magluluto. So, mamaya, ano natin yan lahat. I-summarize natin kung magkano nagastos natin for the day. Sa dalawang kainan, pananghalian at saka hapunan na yan. So, ganyan talaga. Pag gusto mo magtipid, ganyan yung pobreng pamumuhay. So, pasintabi lang sa mga, ano, sa mga medyo madaming budget na nakakaluwag-luwag. Siyempre, hindi na uulitin yung ulam sa isang araw. Okay? Lagay mo na din yung ano, yan, hugasan pa.
Hindi, hugasan pa.
Yan, hugasan.
Hindi, mamaya pa to. Hindi pa ano yung gulay.
Oo, bababad, bababad pa daw niya.
Hindi pa ano yung gulay. Mamaya pa.
Babad mo na.
Hindi pa nga muna.
Para maluto na. Ay, sarap. Lagyan mo ba ng konting sabaw-sabaw. So, ulitin namin, hindi ito yung kusina namin na lutuan. Sa lababo kami nagluluto para open air kasi naka-butane kami. Kaka, kakatakot kasi pag nasa doon sa, sa lutuan kami magluto eh. Medyo mainit.
Mamaya ko na. Babad muna.
Babad muna namin. Okay.
Gulay.
Gulay. Okay, ready na po ilagay natin yung ating bulaklak ng kalabasa at talbos niya. So, yummy. Nilagyan niya na po pala ng ano, pampalasa. Nilagyan niya ng patis kasi ayoko ng bagoong kasi medyo may allergy, nag, nag ano yung allergy natin. So, patis na lang po muna. Pero ma, malans, maano pa rin yung malansa. Pero sige, okay na yun. Tapos, yan na, sarap na. May konting sabaw. Yan, yummy. Sarap yan magluto si Boss Jun ng ating
Gulay.
gulay.
Gulay. Gulay, gulay. Mapapayam-yam ka sa sarap.
Mapapayamyam ka sa sarap. Wala. Ano yung gulay natin?
Okay, konti na lang. Mga ilang minutes pa, boss?
Madali na yan.
Mga two to three minutes na luto na.
<clears throat>
Kakain na tayo.
Ano na yan?
Okay. Okay, luto na. It's time to eat.